Closure order sa nag-viral na resort sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol, inihain ng DENR. Narito ang news scoop ni Jen Patrolya.
Ipinag-utos na ng Department of Environment and Natural Resources ang pagpapatupad ng temporary closure order sa isang resort sa Chocolate Hills sa Bohol. Ito'y sa gitna ng mga naglilipanang viral post sa social media ng isang swimming pool na itinayo mismo sa paanan ng idineklarang National Geological Monument. Kaugnay nito, naglabas na rin ng direktiba si DENR Region 7 Executive Director Paquito Melicora sa Bohol Provincial Environment and Natural Resources Office na bumuo ng isang team upang tiyakin ang pagsunod ng Captain's Peak Resort sa temporary closure order. Nabatid na idineklarang protected area ang Chocolate Hills simula pa noong July 1, 1997 sa pamagitan ng Proclamation 1037 na inilabas ni dating Pangulong Fidel Ramos. At yan ang aking news scoop. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.